Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw Pilipinas, magandang araw Sir Ariel. Mula sa pinagsama-samang tulong ng iba't ibang individual at samahan, anim na raang magsasaka mula sa Mansalay at Bulalacao Oriental Mindoro ang nabigyan ng munting handog ng T V five Alagang Kapatid Foundation Incorporated, katuwang ang Department of Agriculture Mimaropa noong ikapito hanggang ikawalo ng Hunyo taong kasalukuyan. Pinangunahan ang aktibidad ni Ginoong Ronnie Aguilar ng nasabing foundation, kasama ang mga kinatawan sa D A Mimaropa, kabilang na sina High Value Crops Development Program Focal Person Rene Madriaga, National Urban and Peri-Urban Agriculture Program Focal Person Julius Jake Arellano at Organic Program Focal Person Michael Graciano Ilidan. Bilang bahagi ng interbensyon mula sa kagawaran, namahagi sila ng one thousand eight hundred na pakete ng mga buto ng gulay tulad ng ampalaya, kalabasa, sitaw, talong at okra, na kung saan karamihan sa mga nabigyan ng mga pananim na buto ay mga katutubong mangyan ng naturang munisipalidad. Nagkaloob din sila ng twenty kilos ng munggo at iba't ibang kagamitang pansaka gaya ng sprinkler, hand sprayer, rake, spade, hoe, hand cultivator at plastic trowel sa sampung asosasyon mula pa rin sa dalawang bayan. Matapos ito, nagsagawa rin sila ng orientation para sa organic vegetable gardening na pinangunahan ni Mark Opena, Project Coordinator ng Organic Seed Production Project ng Oriental Mindoro Agricultural Experiment Station o O R M A E S ng D A Mimaropa. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B C M N Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng D Z S B Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,